Po kasi wala na po siyang pakialam kay Brian.
Oo.
Eh, ba't kung ano-ano inuungkat mo?
Shut up!
Main topic lang po.
Oo, talaga. Shut up!
Chismis po kasi.
Hindi mali. Tama.
Oh.
Saan yung
Tama ang chismis. Ka dyan.
Okay, it's up to you.
Puro yabang. Naiinis ako sa kayabangan niya. Nagpa-brace ng ngipin. 50,000 daw yun. Binili daw siya ng kabit niya ng necklace, 65K. Bumili pa ng dalawang L3, tapos may Hilux pang hinuhulugan. Puro kayabangan.
Okay, so 1-2 na yon, dati ka nang nag-demand ng dagdag, wala pa yung mga nakikita mong mga kapretso sa buhay.
Oo, nag-demand na. Wala pa. Wala pa.
Okay. Kailan pa kayo naghiwalay nitong dati mong kinakasamang si John Bryan?
December 12, 2022. Dahil sa babaeng yan.
Ah, so hindi mo pa alam na meron na talaga siyang babae,
Alam ko, ma'am, kasi palagi ko siyang nahuhuli na may babae siya.
iba't ibang babae.
Yes po.
Iba pa ito na nasa harap mo.
Yes po. Yes po. Live-in lang po.
Dalawa ang anak ninyo.
Yes po.
Okay, aside sa pagiging toxic na relationship, ano pa yung ayaw mo dito kay John?
Manipulator.
So meaning to say, ayaw mo na talaga sa kanya.
Ayaw ko na talaga.
Wala nang pagmamahal na nararamdaman.
Yes.
Dumating ba sa punto na gusto mo na rin magpakasal dito kay John?
Hindi. Kasi nga, since baby pa yung eldest namin, ganyan na siya. Kasi kung magsisettle ako sa kanya, o tas maghiwalay kami, apelyido niya gamit ko, ayoko. <laughs> Apelyido niya, nasa kagamit ng mga anak namin.
Hindi man ako nagsisisi na ganito nangyari sa akin ngayon. Nag-aanan pa ako na wala ka sa buhay ko.
Talaga? Di ka nagsisi? May screenshot ako, nakasave pa nga.
Na ano daw?
Yung mga nandoon sa text message na gusto niya pa makipagbalikan sa akin at para daw sa dalawang anak nandoon.
Mga anong panahon yan? Mga anong panahon yan?
Last year, 2024.
Ah, last year. So last year ba meron ka ng kinakasamang bago?
Yan na!
Hindi mo alam, siya nagagamit ng cellphone ko.
Talaga lang? Huwag kang sinungaling.
Nagpapanggap lang siya na ako yon.
Huwag kang sinungaling.
Okay, so tanungin natin etong bagong love life ni John. Etong si Janice.
Janice.
Sabi ni Arian, nakikipag-usap pa itong si John sa kanya at parang gusto pang makipagbalikan.
Totoo po yun.
Ah, so ikaw talaga yung gumagamit ng cellphone itong si John.
So, bali, gusto lang namin malaman yung sagot niya.
We.
Ah, ibang klase din kayo. Ano gusto niyo talagang malaman yung sagot?
Tapos, nasa Maynila siya noon, pino-forward niya sa akin yung mga...
We, talaga lang.
Kumbaga, gusto mong
Ma'am, kung may lie detector, sinungaling yan.
Ano yung purpose mo para malaman mo na talagang meron pa silang mutual understanding, meron pa silang nararamdaman sa isa't isa?
sa isa't isa.
Napakasinungaling.
Wala naman po.
Wala naman po.
Kuwan lang po. Parang subok-subok lang po ba?
Eh di wow. Eh
Ah, subok-subok.
Tinesting mo lang.
sumusabak.
Sinusubukan mo itong si John kung talagang meron pang pagmamahal dito.
Eh di wow.
Hindi, wala naman po talaga. Alam ko naman.
Wala naman po talaga.
Oo.
Magkasundo na gawin yun.
So magkatabi kayo habang kausap niyo itong si Arian.
Opo. Opo.
So habang sumasagot si Arian, ano naman yung pinag-uusapan nila?
Kung kuan po, kung makikipagbalikan daw po kasi siya.
May sinasabi siya, hindi makapagsagot dahil puro kasinungalingan.
Kautikan.
Kasinungalingan.
Yung gusto na daw po niya makipagbalikan.
Talaga?
Etong si John, ang tinetext niya ay gusto niya nang makapagbalikan. Pero naandun ka sa tabi.
Nasa Maynila po siya. Pero alam ko po na nag-text siya.
So, hindi... Okay, so malinaw na hindi kayo magkatabi. Kasi kanina sinasabi mo na magkatabi kayo.
Opo.
Oh, di ba?
May bisis po magkatabi
So, hindi...
Dakop.
Okay.
kami dati.
So, yung time na nagtatanong siya kung gusto niya makipagbalikan, nasa Maynila.
Nasa Maynila ka na, ano, sa Cavite ka.
Eto. So, ano naman yung sagot nitong si Arian?
Huling-huli.
Ayaw na daw po.
So, si Arian sumagot ng ayaw niya na. Okay. Doon sa sinagot ni Arian na ayaw niya na, ano yung pakiramdam mo?
Okay lang po, wala lang po.
So, parang totoo na wala na talaga silang pagmamahalan sa isa't isa. Or ayaw na talaga.
Parang peace of mind po.
Okay, for your peace of mind.
Ah, okay. Assurance na din, ma'am.
Opo.
Paano kayo, ma'am, nagkakilala? Paano mo siya nakilala, ma'am?
Subali nakatira po kasi sila sa may malapit sa barangay namin. Kaya halos kakilala. Kakilala niya po kasi yung kapatid ko. Malapit yung bahay nila dun sa kapatid ko.
Opo. Tapos paano naman nagsimula yung pag-iibigan niyo, ma'am, na nahulog ka na kay Brian?
Subali po, driver po kasi siya ng jeep. Tapos sumakay po ako sa kanya.
Opo. Talagang jeep.
Ganda ng kwento, ha?
Basta driver, sweet lover.
Basta driver, sweet lover. So, kayo ay taga Macy Daraga.
Taga-Misi po, Daraga. Opo.
Okay.
Hindi ko naman po siya kilala, pero kilala po pala niya ako.
Okay, so doon ang simula. Ilang beses ka ba niyang, isang beses ka lang niyang nasakay, nag-start na yung pag-uusap niyo.
Isang beses lang po. Sa harap ng bahay ng kapatid ko. Sabi ko, wala akong driver. Tapos sabi niya, anong oras ang biyahe mo pag nag-pick up ka ng gulay? Sabi ko, gabi. So sabi niya, kung pwede daw siya mag-extra sa akin na driver kasi umaga naman daw yung pasada niya.
So, isa kang negosyante.
Opo.
Okay.
Gusto niya daw po ng extra income.
Okay.
So, masipag itong si John. Gusto niya ng extra income.
Para hindi na ako mahirapan kasi dati nagpapadeliver ako ng gulay kasi wala nga akong driver. Sige, nag-okay din ako. Naging driver ko siya. Parang ganun po. Hindi naman masyado katagal.
Okay. Sa loob ng isang buwan, nagkahulugan na kayo ng loob. Okay. Sino yung nagsimula na magsabi na, oh, gusto kita?
Siya po. Pero sabi ko may pamilya po siya. Solo parent po ako.
Okay. So, alam mo pa sa una na meron talaga siyang pamilya. Ikaw naman, solo parent.
Opo.
So, paano yung pag-uusap nyo with regards na meron kayo kanya-kanyang naging kapartner?
Kuwan po, sabi ko sa kanya, wag na siya mag-drive sa akin. Tapos sabi niya, binabawalan na rin po siya mag-drive sa akin.
Okay.
Talaga.
Kasi po, yung mga maling chismis po kasi.
Hindi mali. Tama.
Oh.
Saan yung
Tama ang chismis. Ka dyan.
Okay, it's up to you.
Pinasok mo ang buhay nitong si Janice sa kabila ng merong kang kinakasama at merong kang mga anak.
Janice.
Ano naman ang nakita mo dito kay Janice na wala dito kay Arian?
Pera, number 1.
Si Arian ang yung sumagot.
Yes.
Ikaw ba tinatanong?
Ano yung...
Ba't ikaw nasagot? Bastos ka talaga eh.
Siyempre, alam ko.
Po si Janice, masipag po. Yan po, tamad yan. Gusto niya po, asa lang sa akin lahat.
Okay?
Eh di wow.
Masipag, tamad.
Sa po, hindi na po ako masaya. Lagi lang po kami nag-away.
The reason bakit kami nag-aaway?
Dahil, okay?
Babaero.
So ba't ngayon, ba't Hindi siya babaero sa akin.
Oh.
Sure ka? Sure ka?
Yes.
Na-open ko ang Facebook niyang saro. Di ka magparaano dyan.
O, sabi na siya, ba't pinapakialaman mo yung account ni Brian kung wala ka nang pakialam? Isa pa, may agreement tayo sa barangay.
<laughs> Oh, di wow.
Wala ka nang pakialam. Ba't nangingialam ka sa account niya?
Oh, di wow.
Oh, sige, sige.
Mali.
Alin ang mali doon?
November 25 pa. November 25, kinuha niyang driver. Kinuha niya ng driver si Brian. Nag-drive, kinagabihan. Di na nakauwi. Nag-check-in.
So,
After 2 days naman.
Paano man di kami makauwi, nagtinda kami sa night market.
Tumigil ka. Umamin ka sa akin nung naghiwalay tayo. 4 na beses kayo sa loob ng isang linggo. Umamin siya pero no, ayoko na. Piti, last na yun.
Oh.
Sabi ko magbago siya.
Meron ka pa bang natitirang pagmamahal dito kay John?
Wala na.
So ngayon, ang pinakapapunot dulo kung bakit ka naandito ay por sustento.
Sustento.
Okay. So, kayong dalawa kasal? Hindi din. Kayo ay hindi kasal.
Hindi siya. Hindi.
Okay. So, ang habol natin dito, karapatan ng mga anak ninyo.
Mga anak ko.
Okay. Wala pa kayong anak na dalawa. Ngayon dyan, tanungin kita sa uling pagkakataon, dalawa ang babaeng kaharap mo. Isa, itong katabi mo, ito kaharap mo. Sa kanilang dalawa, sino ba mas matimbang yung pagmamahal mo?
Mas matimbang.
Si Janice na po kasi siya na po yung kasama ko.
Si Janice na. Pero paano kung may dumating naman na iba?
Siyempre.
Wala na po, talagang kami na po talaga.
Ayan.
Siyempre.
Sa harap ng mga nanonood ngayon, ano yung gusto mong sabihin dito kay Janice?
Janice, alam mo, dati, alam mo sa background ko, puro kalokohan ako.
<laughs>
Pero ngayon na napunta ko sa'yo, naging maayos, maayos, maayos na ako. Noon, bata pa ako, bata pa sa isip ko, kaya nagawa ko yung kay Arian.
Sinabi niya man yan. Oh. Nung 7th birthday ng anak namin, after 2 days, naghiwalay kami. Ang sabi ng mga kapitbahay, kaplastikan ni Brian. Magbabago na ako, be. Hindi na ako mambababae. Mahal na mahal ko. May paiyak-iyak. May video ako. Once a cheater, always a cheater.
Okay.
Bakit naman ngayon, halos hindi na nga kami naghiwalay. Halos oras-oras.
Walang-walang kasiguraduhan.
Ano? Okay, Arian.
Abang-abang.
Wala tayong pakialam sa kanilang nararamdaman.
Sige.
Kami ay masaya kung kayo talaga ay masaya. Ikaw naman, Arian, kung ano man yung pinagdaanan mo dito kay John, meron man kasiyahan, makasarapan. O bakit ka natatawa?
Natawa, natawa partner sa kasarapan.
Nagkaroon kayo ng dalawang anak, di ba?
Yes po.
So, kung iisipin mo yun, babalikan. Okay.
Pero ngayon, ma'am, meron kang kinakasama ngayon na iba?
Wala po.
Meron kang boyfriend.
May boyfriend.
Yes po.
Ah, okay naman pala.
Oh, okay naman pala, partner.
So, ibig sabihin, dahil meron ka ng boyfriend, naka-move on ka na.
Yes, Pakistani po. Next year.
Sabi po kasi wala na po siyang pakialam kay Brian.
Oo.
Eh, ba't kung ano-ano inuungkat mo, main topic lang po.
Shut up! Oh, talaga? Shut up!
Ang nireklamo mo ba, di ba sa akin, hindi ako nagsusustento. Bakit? Nagsusustento ako sa'yo.
Wala akong sinabing hindi. Ang sabi ko, sapat na sustento ang kailangan ko.
Anong sapat? Ay, nung nireklamo mo, wala, hindi ako nagsusustento.
Anong hindi?
Nasa magkano yung gusto mong idagdag sa sustento nitong si John sa mga anak mo?
Gusto ko maging 2,000 per week.
2,000 per week. Ano yung trabaho mo ngayon, John?
Driver lang po ako. Driver niya lang po ako.
Driver niya. Ikaw bilang primary earner at kapartner mo ito. Common law.
Hindi ko pa po kilala si Brian. Negosyo ko na po. Ako po.
Okay. You are living in one roof. Tama.
Opo. Doon po.
Tama. Driver mo na, lover mo pa.
Opo.
So, mas masaya.
Mas masaya po.
Driver and lover, mas masaya.
Lover, mas masaya.
Ngayon, sa magkano?
Naiintindihan ko naman po yun.
Okay, nasa magkano ba yung ibinibigay mo para sa kanya na maibibigay niya sa mga anak niya?
Yung pang-weekly po sa mga anak niya, binibigay ko po.
Nasa magkano?
Minsan po 1,300, minsan po 1,500.
1,315. Okay. So, yung 1,3 at 1,500, kailan pa yun nagsimula? At
Yung 1,300 po, matagal na po. Yung 1,500 lately lang, in December pa lang.
Meron ka bang trabaho?
Bukod po sa binibigay kong na 1.5 kaya 1.3, may kasabay pa po yung na biskwit, mga chaki, mga pagkain, prutas po.
Bihira ka lang. Bihira lang yon.
Pero may kasabay.
Bihira lang nga.
ikaw, Arian, ano yung trabaho mo?
Hindi pa po ako pinapayagan ni Mama magtrabaho bukod sa walang maiiwan dun sa tindahan kasi ako na po nag-aasikaso. Tawag dito, minsan may contribution sa school. Hindi ko na sa kanya hinihingi. Ako nang nagsagot kasi
Alangan, ikaw sumagot, siyempre, magulang ka rin. Alangan, iasa mo sa akin lahat.
ala, kaya nga, yun nga ang sinasabi ni Mama.
Okay. Kaya mo ba na gawing 2,000, tig 1,000 yung dalawa mong anak?
Hindi po, yun lang po yung kaya ko eh.
Tatlong anak din po ako. So bali, ako po yung primary earner. Kailangan ko din po yung budgetan yung mga anak ko. Hindi lang po yung dalawang anak nila.
Ikaw din yung tumatayong employer nitong si John.
Opo.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung kinikita ni John para sa kanyang dalawang anak.
Opo.
Since wala kayong anak, di ba?
Opo.
Okay.
Hindi naman po namin kayang saluhin 100% yung gusto ni Arian. Umaasa lang din naman po siya sa nanay niya. Huwag niyang i-hold lahat kay Brian.
Arian, sa batas, hindi natin pwedeng porsahin ang ama na kulang ang kinikita.
Yes.
Hindi po, nakikita niya po kasi na medyo nakakaangat-angat po siya. Kaya po naghahabol siya na taasan ko yung ibigay ko sa mga bata.
Hindi. Gusto ko 2,000 kasi nakakabili nga siya ng mga kapritsyo niyang 65K.
Okay. Okay. Sir, nung driver ka ng jeep, magkano every week yung binibigay mo sa kanya?
Hindi po ako nagbibigay sa kanya. Ako po nagmamanage nung pang araw-araw namin kasi siya puro gastos dito, gastos doon.
Opo. Opo.
Ang everyday niya po sa jeep, 2,000.
May habol po ako.
So,
Pag may, halimbawa po may sakit naman po yung bata, dinadagdagan ko naman po pag mayroon ako.
ayun.
Nung pumunta yan ng Catanduanes, sabi niya, ipa-check up mo yung dalawang bata. Pina-check up ko.
O bakit binayadan ko naman ah?
2,000 lang yung binigay mo, Brian.
Di ba sabi mo 1-2 yung check-up?
O sumobra na!
Sobra.
Hindi, ganto.
<laughs>
Yung isang bata, 500. Di pa dun kasama yung gatas. Sabi niya, papalitan niya pa yung panggatas, 1,000 yung dalawa. Yung gamot, yun ng dalawa, tag isang gamot, ang 1,2. Magkano na?
Nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Attorney Roger Abetria IV. Magandang hapon po sa inyo, Attorney.
Okay po, ma'am. Under the eyes of the law, specifically the Civil Code of the Philippines, ang support po kailangan i-provide ng magulang, ng mga parehong magulang, yung babae at lalaki, regardless of their status. So meaning kahit kasal sila o hindi kasal, living sila or nagkahiwalay na sila, kailangan nila tutukan pareho or magbigay ng support pareho sa mga naiwan nilang children. Ngayon po, ano po ba yung sinasabi ng batas na suporta? Ang suporta po, kasi kailangan po natin ma-understand yung type of support na sinasabi ng batas. Pag sinabi pong suporta, sabi po sa Civil Code, ito po yung sustenance, yung pang-araw-araw na pagkain, yung tirahan, yung damit, syempre, medical attendance, education, transportation, all of those things. Tapos, ito po, kasama po dito yung mga non-marital children, support between the parents and the non-marital children. Ano po ba yung non-marital children? Sila yung parang sinasabing dating illegitimate children, the more politically correct term for them now is non-marital children. Yung mga anak ng mga hindi kasal. O, dito po sa circumstances nila, meron silang dalawang anak na minor de edad. Kailangan po sila pareho mag-support doon. But we have to take into consideration also po, ma'am, yung financial capacity. Two things kasi po yung kinoconsider dyan eh. Yung una-una, yung financial capacity ng giver or yung halimbawa, yung umalis na parent. Halimbawa, dito sa case na to ay si sir. We have to consider halimbawa yung financial capacity. Yung sweldo niya, magkano ba yung sweldo niya? Yung pangalawa po is yung itemized.
1.5.
For example, magkano ba yung pambuhay doon sa mga anak? Then, from there, we can compute kung magkano po yung reasonable amount na pwedeng ibigay niya, sir.
Opo. So, tama po, Attorney, yung binabanggit namin kanina, no? Since sila po ay tinatawag na parent, they are both has the obligation kung ano yung dapat na pangangailangan maibigay nila sa kanilang mga anak. Ngayon, in absence or pagkukulang ng tatay, yung nanay yung pupuno. Vice versa po yun. So, meaning to say, dahil ang kinikita po ng tatay ay 1,500 at yun buo na yon ay ibinibigay po dito sa dating kinakasama, doon po sa aspetong yun, wala pong pagkukulang yung tatay.
Doon po, ma'am, tama po, ma'am. Wala po kong pagkukulang yung tatay doon. So, nagbibigay naman po ba yung tatay, di ba?
Okay.
Opo, ma'am. Parang ang narinig ko kanina sa facts ng case na to, dahil nag-upgrade po ba ng lifestyle yung si sir, kaya parang nakikitaan ng more financial capacity.
Opo.
In this case, hindi naman po ako biased, ha?
Opo.
Labas po kasi dito yung financial capacity ng taong kinakasama ni sir. Po, responsibilidad yung non-marital children ni na mama sir.
Attorney, matanong ko lang ano, in case na sa formal nilang pag-usap, saan po kaya pwede silang kumbaga igawa or isagawa itong formal na pag-usap nilang dalawa?
Maipapayo ko lang po bilang abogado. Maganda po sana magkaroon muna sila ng written demand letter si ma'am kay sir. Doon niyo po pwede i-itemize yung mga kailangan ni baby, ng dalawang anak, para po makita doon yung kailangan niya talaga. Like, stipulate niya po doon kung how much po yung kailangan nila, at paano, i-justify po yung amount. Padala po kay sir. Tapos kung amenable naman si sir, parang okay naman yung 1.2 or 1.5 niya, tapos na po yung pag-uusap nila. Pero kung halimbawa hindi mag-agree si sir at hindi siya nagpadala, doon po may kailangan mag-pursue po ng at least another step in the eyes of the law.
Okay.
Pwede po sila lumapit sa DSWD, doon po sila mag-usap about child support.
Opo. So, sa madaling sabi po nito, attorney, wala pong dapat na isipin o problemahin itong si John na pwede siyang ireklamo nitong si Arian dahil nakakapagbigay naman siya ng tamang sustento base po sa kanyang kakayahan.
Yes po, sa aspeto ng sipil, wala po siyang, na nakikita ko sa pagbasa ko po ng facts, wala po siyang pagkukulang as of now.
Ayun.
Unless halimbawa may other, ano po siya, may pananagutan siya na pinubugbog niya po ba si ano, or dinideprive niya ng support to control their behavior, papasok po yan sa VAWC.
Mhm.
Pero ngayon po kasi parang wala naman pong gano'n.
Okay. Okay, so in absence of sustento, pag nag-failed po siya na magbigay religiously monthly, that's the time na pwedeng magreklamo na po itong si Arian ng pagiging pabaya nitong si John bilang tatay.
Opo. Pwede po niya, lumapit na po siya sa pinakamalapit na DSWD, doon po muna yun.
So maraming salamat po, attorney.
Okay, go.
Okay ba sa inyo na magharap kayo sa barangay para magkaroon kayo ng formal na kasunduan?
Yes po.
Wala man pong problema. Ano kailangan?
Ano yung pakiramdam mo ngayon na hindi mo na nakakasama araw-araw yung mga anak mo?
Minsan, nalulungkot talaga ako na hindi ko na kasama yung mga bata.
Ano, ma'am, mabuting ama siya. Hindi lang mabuting asawa.
Ayun.
Po, napunta ako doon.
Sige, Mike.
Na gusto ko makita yung mga bata. Hindi niya pinapakita sa akin. Kinukuha niya lang yung kung ano ibibigay ko.
Yun din po yung point ko. Yung fair.
Ayoko kasi, ma'am, ng gulo. Galit sa kanya yung mama ko eh.
Ipakita mo yun sa akin ng mga bata kasi nagsusustento ako.
Sasamahan namin kayo sa barangay. Doon magaganap yung formal na pag-uusap po ninyo kung ano itong patungkol sa sustento at kung ano naman yung hiling mo. Okay? Basta tandaan mo, Arian, merong karapatan yung tatay.
Yes po. Yes po.
Okay. Sa batas, pag hindi naging pabaya yung tatay sa pagsusustento, karapatan niya. Kung ano yung karapatan mo bilang nanay sa mga anak mo.
Yes ko. Yes. Yes.
Okay.